Hindi pa tapos ang exploration natin sa Tawi-Tawi kaya mula sa Sitangkai ay babalik tayo patungo sa mainland.
At dahil nandito na naman po tayo ulit sa mismong Bongao, Tawi-Tawi, ay hindi po natin palalagpasin na magmotor. Katulad ng mga ibang pampublikong pamilihan, eh marami din po mga itinitindang mga kung ano-ano dito. At yung pangunahing transportasyon nila dito, ayan. At dahil pwede daw tayong umakyat sa mismong lansya, tignan nyo ang taas dito. Para naman masubukan natin yung natural kapag sakay sa lansya dito. Medyo hihingalin talaga kayo dito pag aakyatin nyo tong Bud Bongao. Grabing akyatan to. Halos lagpas na tayo ng kalahati. Tignan nyo kung gaano kalalim yan.
Sabay-sabay nating alamin at puntahan yung mga lugar na hindi pwedeng palagpasin kapag nandito kayo sa Tawi-Tawi.
Pagkatapos natin dito sa may Sitangkai Tawi-Tawi, eh pabalik na po tayo ng Bongao. Ito yung sinasakyan natin. Ito yung bagong barko ng T Y K K. Tignan nyo yung makina nila. Ayan o, apat. Ilang horsepower po yung kada isa? two fifty. Ilan nyo, apat na piraso na tig to two fifty horsepower. So bali, one thousand horsepower lahat. Grabe, tignan natin kung gaano kabilis to maya-maya pag nandun na tayo sa open water. Sa mga turista magagawin sa may Sitangkai Tawi-Tawi, eh huwag kayong mag-alala dahil six times a week po yung biyahe ng T Y K K mula sa may Sitangkai pabalik ng Bongao. Except pag Friday, wala pong biyahe ang T Y K K. Pero kapag galing naman kayo sa Bongao, six times a week din po yung biyahe, one thousand pesos kada isa. At nasaktuhan natin, ito po yung T Y K K three, isa sa mga bagong barko ng T Y K K. Nasaktuhan natin at nakasakay tayo pabonggaw Tawi-Tawi. Tingnan nyo, ang ganda oh.
Para magkaroon kayo ng idea kung gaano kabilis itong T Y K K three na sinakyan natin pabongao, eh meron tayo ditong apps. Ayan o, nag-a-average siya ng forty kilometers per hour. Ayan o, thirty-nine, forty, bumababa. Nag-a-average siya ng forty kilometers per hour. Kaya kung sakaling pupunta din kayo ng Sitangkai at pabalik din kayo ng Bongao, eh mas exciting dito sumakay sa T Y K K. Tingnan nyo, nandito tayo sa may taas. Mahampas yung hangin, nararamdaman natin yung paggambalos ng alon. Preskong presko yung hangin. Kakaibang experience daw mga kapo, lalong-lalo na kung mahilig kayo sa mga adventure katulad nito. Tingnan nyo, ayan o. Kakaibang experience yung mararanasan nyo kapag sumakay kayo ng T Y K K, lalong-lalo na kapag nandito kayo sa mismong taas ng barko habang naglalayag ito. Sa lahat ng Facebook followers and YouTube subscriber natin, ay uh, pwede nyo pong abangan lahat ng magiging adventures natin. Mas updated po ko sa YouTube dahil every week eh, naglalabas po tayo ng mga bagong adventure kahit nasa biyahe po tayo. Katulad nito, galing po tayo sa may Sitangkai Tawi-Tawi at uh, pabalik na po tayo ng Bongao. Yung mga lumalabas po kasi yung mga video natin sa Facebook page ay super late upload po. Kaya kung gusto nyo ng mga updated adventures and videos natin, eh nandun po sa YouTube lahat. Every second, ninth, seventeenth, and twenty-fifth day of the month. Consistent po tayo. Uulitin ko, kahit nasa biyahe tayo, eh maglalabas po ako ng mga bagong adventure sa ating YouTube channel. Katulad nito, kasalukuyan po tayong bumabiyahe sa gitna ng open waters. Galing po tayo doon sa pinakamalayong munisipalidad ng Tawi-Tawi. Isa sa mga magiging palatandaan ninyo kapag malapit na tayo sa pinaka-mainland ng Tawi-Tawi, eh masisilayan nyo na yung malaking bundok na yan. Yan yung Bud Bongao. Mamaya aakyatin ulit natin yan. Pero sa ngayon, approaching na tayo sa Bongao Tawi-Tawi, sa mismong bayan, sa mismong munisipalidad.
Pagkatapos ng halos dalawang oras na biyahe, mula dun sa may Sitangkai Tawi-Tawi, eh narating na ulit natin itong Bongao. Baba muna tayo ng T Y Kiki. Baba muna tayo. Masaya ma-experience yung, yung pagsakay dito sa mismong T Y Kiki, lalong-lalo na sa may taas. Kaya dito tayo, na dito natin napagdesisyonan. Teka lang. Kailangan natin humawak. Ito. So ito na. Tatawid muna tayo. So umpisahan muli natin yung ating adventure dito sa may Bongao. Let's go! At dahil nandito na naman po tayo ulit sa mismong Bongao, Tawi-Tawi, ay hindi po natin palalagpasin na magmotor dahil alam nyo naman, nahilig kong magmotor at uh, nagrenta na lang po tayo ng ating ginagamit na motorsiklo. Yan. Nagro-road trip na naman po tayo. Hindi nga lang natin dala yung ating Honda A D B one fifty dahil lumipad tayo mula Manila to Zamboanga hanggang makarating tayo dito sa may Tawi-Tawi. Maraming maraming salamat po sa Rada Travel and Tours sa pag-a-assist sa mga booking flight natin. Kaya kung sakaling uh, may mga dream destination din po kayo katulad ko, eh pwede kayo mag-inquire sa Rada Travel and Tours. Diyan po ako nagbubook ng mga flights natin katulad ng ginawa natin dito. So papunta na tayo sa ating unang destination mula dito siguro mga five minutes. Nandun na tayo. Tara mga kapo, tingnan nyo, nandito tayo sa may, ayan, dalampasigan yan, oh. Andito na naman tayo sa Bongao, Tawi-Tawi. At para maging tuloy-tuloy po yung magiging biyahe namin ni Sir Jess, yung aking makakasama ngayong episode, ay magpapagasap muna tayo. Katulad nung nabanggit ko nung nakaraang episode, pag nagawi po kayo dito sa mismong Tawi-Tawi, eh wala na pong pulang gasolina or yung premium gasoline ang meron na lamang po na makikita nyo dito. Eh ito, Yung yellow gasoline galing pa sa Sabah, Malaysia. Ito yung ikakarga natin sa mismo mga motor natin. Uulitin ko, wala na pong pulang mga gasolina dito. Ito na po yung gagamitin natin. Sir, magkano po itong isang litro?
fifty-five.
fifty-five.
Oh, yan yung presyo, boss. Oh.
Ang diesel, magkano po?
Ito.
fifty-two. Pero kung mapapansin nyo, yung diesel at yung Sabah Malaysian gasoline ay parehas pong kulay dilaw. Sir, ano po bang pinagkaiba ng diesel sa gasoline? Parehas lang sila ng kulay.
Malalaman mo din naman eh. Kasi yan malamig, yun hindi. Tsaka yan magaan, yun mabigat.
Kung sakaling, halimbawa, yung motor may kargang pula, pwedeng haluan ng dilaw. Pwede sila maghalo.
Pwede rin.
Ah, pwede.
Pwede rin.
So kung sakaling magagawi kayo dito sa Tawi-Tawi, eh wag na wag kayong magkakamaling paghaluin yung diesel at itong gasoline dahil magkaparehas po sila ng kulay. Pero sabi naman ni Kuya, may distinct na pagkakaiba, lalong-lalo na sa amoy, sa gaan, at kung ano-ano pa. Pwede, pwede palang paghaluin yung pula sa dilaw dahil wala na kaming gas at para maging tuloy-tuloy yung magiging biyahe namin, gas up muna tayo. Nung huling pagbisita natin dito sa mismong uh, Bongao Tawi-Tawi ay hindi ko nagawa o hindi ko naipakita sa inyo na maglakad-lakad dito sa pinaka-public market ng Bongao. Tingnan nyo kung gaano kadaming tao. Marami tayong mga bibilhin dito, tapos may mga hahanapin tayo mga Malaysian product. Katulad ng mga ibang pampublikong pamilihan, eh marami din po mga itinitindang mga kung ano-ano dito at ang at yung pangunahing transportasyon nila dito, ayan, tricycle. Tingnan nyo itong nakita natin dito.
Ang mga isda, mahal, mahal talaga dito.
Pilasin?
two hundred yung price.
two hundred. Anong pangalan ng isda na to?
Oh, kumay.
Kumay. Tingnan nyo, per piraso, wala pong timbangan dito. Para malaman nyo kung gaano kasariwa yung isda dito.
Buhay pa busing. Buhay pa.
Pilasin ang tumpukan eh.
two hundred.
two hundred.
Buhay pa.
Tingnan nyo. Anong isda po ito?
Pugot.
Pugot. Grabe.
Buhay pa, oh, buhay pa.
Buhay na buhay pa. So wala talagang timbangan kahit isa dito. Per tumpok na lang. Diba? Kita nyo yan? Pilasin ng tumpok, kuya. Magkano?
Isa, two hundred isa.
Duwang gatos. Wow! Tingnan nyo, mura to ah.
Para magkaroon kayo ng idea, itong mismong Tawi-Tawi ay meron pong labing isang munisipalidad at tatlo po doon ay nandito sa mainland. Tapos yung natitirang pitong munisipalidad ay iba-ibang isla na po, mga island municipality na po yun. Kaya nandito tayo sa tinatawag nilang Jambatan or yung parang Chinese Pier, kung saan makikita nyo yung mga lancha patungo sa mga island municipalities. Katulad nito, maraming mga, ayan, magkakahilerang mga lancha. Mga sir, saan papunta itong lancha nyo?
Taganak.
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 Anong island municipality po yun?
Turtle Island.
Turtle Island. So medyo naku-curious ako kung anong magiging pakiramdam na umakyat. Tignan nyo yung lancha nila dito. Isang kahoy lang patungo dun sa may taas. At dahil pwede daw umakyat dun sa may taas ng lancha, experience natin to. At dahil pwede daw tayong umakyat sa mismong lancha, tignan nyo ang taas dito. Isubukan natin to. Para naman masubukan natin yung natural na pagsakay sa lancha dito. <laughs> Kakaibang experience na first time ko makatapak sa lancha. Kakaibang experience na dahil first time ko makatapak at makatungtong sa isang lancha. At ang mapapansin nyo, tulad nga na nabanggit ko sa inyo, pito sa mga munisipalidad na makikita nyo dito sa Tawi-Tawi ay mga island municipalities. Kaya kung mapapansin nyo, lahat ng mga lancha dito ay patungo sa iba't ibang munisipalidad katulad ng Turtle Island, marami mga kapo. Kaya kung sakaling gusto nyong pumunta sa mga island municipalities, eh dito kayo sasakay sa may Jambatan or tinatawag nilang Chinese Pier. At kung sakaling gusto nyo rin mamili ng mga Malaysian product dito sa malapit sa public market ng Bongao, eh subukan natin mamili pang souvenir. Meron dito mga Malaysian product katulad nito. Para magkaroon tayo ng pampasalubong, eh bibili tayo, meron dito ng Apollo. Kuya, pila silang ano, box ng bubbles?
two twenty po.
two twenty, sige, ang buok. Pili tayo ng isang piraso. Ito, magkano naman po ito? Ito, tingnan nyo, masarap to. Natikman ko ito.
Maggi curry. Noodles na lasang curry. Masarap tong ano to. At kung mahilig kayo ng mga sedap o para mga migoreng, meron dito silang, ayan, katulad nito. Pero kung gusto nyo ng mas maanghang, eh meron din sila dito. Ayan, mas spicy. Bili tayo, meron tayong eighty tapos ninety-five. Isabay na natin yung Apollo Bubbles. Kung sakaling gusto nyo rin bumili ng pampasalubong, katulad nitong hawak-hawak natin, itong Apollo Bubbles, natikman ko to, masarap to, tsaka tong checker. Tig two hundred twenty pesos kada isang box. At dahil mahilig po tayo sa migoreng, ito yung isa sa mga ingredients, pansit tatak hipon, Malaysian product. At syempre, pabili rin po ako ng ketchup manis para kumpletos recados dahil tuwing, tuwing namimiss ko yung Tawi-Tawi, eh nagluluto po ako ng sarili kong migoreng. Ito yung pangunahing sangkap, ito, ketchup manis. Ito yung toyo ng Malaysia, hindi siya maalat, manamis-tamis. Kaya kapag niluto nyo to, nilagyan ng sili, eh kinalalabasan na yung pagkaing migoreng. Kaya bibili rin tayo nito. Pila sinang ang bok? fifty-five, ini? thirty pesos. Kaya kung sakaling gusto nyo rin mamili ng mga Malaysian product dito sa may Bongao Tawi-Tawi, eh malapit lang po dito sa mismong pinaka-public market nila. Pampasalubong to sa mga minamahal nyo. Pagkatapos natin mamili ng mga Malaysian product na pampasalubong, ipapunta na tayo sa ating susunod na destination. Tara! Pagkatapos ng halos wala lang dalawang minuto mula dun sa may Bongao Public Market, eh narating na natin itong Yuzel Souvenir Shop kung saan, tara, bibili tayo ng pampasalubong ulit.
Hi sir, welcome to Yusol Souvenir.
Ano po ba mga mabibiling pampasalubong dito ng mga turista?
May mga t-shirts po tayo, tag four hundred forty-nine, bags na may tag five hundred ninety-nine, keychains, ref magnet, and malong. Bangka one seven fifty, may tag ninety-five na ref magnet.
Sa sobrang daming mga bagay na pagpipilian ninyo para bilhin dito sa mismong Yuzel Souvenir, pampasalubong, bukod na sa mga binili natin kanina mga Malaysian product, eh maraming mga souvenir katulad ng ref magnet, mga keychain, at yung kanilang, ito, tingnan nyo kakaiba yung mga t-shirt nila.
Magkano po yung mga ganito, ma'am?
four hundred ninety-nine, sir.
four hundred ninety-nine. Pwede ko bang tignan po ng malapitan? Itong pula po. Yan, yung pula. Tignan nyo yung t-shirt nila dito sa Uzel. Hindi siya printed pero naka-embroid. four hundred ninety-nine kada isa. Marami kayong disenyo, maraming kulay kayong pagpipilian, maraming sizes. Pero yung nakakatuwa sa mismong t-shirt nila dito, eh naka-embroid. Tingnan nyo. Ayan oh. Naka-embroid yung mga damit nila dahil ito lang yung embroidering machine nila. At syempre, dahil nandito tayo sa Tawi-Tawi, eh hindi natin pwedeng palagpasin ang muling makaakyat dito sa mismong Bud Bongao. So bali ito yung magiging jump off point natin at susubukan natin ulit akyatin yung Bud Bongao. Let's go! Ngayon kung sakaling aakyat din kayo dito sa mismong Bud Bongao, eh huwag na kayo mag-alala dahil mula dun sa mismong jump off point, paakyat ng Bud Bongao, eh ito yung madadaanan nyo. May semento hanggang dun sa may tuktok. Medyo hihingalin lang kayo dahil kakaiba yung akyatan dito kahit nakasementado na. Buti na lang talaga na pagpasya natin na umakyat dito ng alas kwatro ng hapon. Kaya tingnan nyo, hindi masyado mainit at uh, malamig na yung klima. Nung unang pagbisita natin dito, nung nakaraang taon, eh, umakyat po tayo dito ng alas onse ng umaga. Kaya mainit at tirik na yung araw. Pero ngayon, nakakatulong yung mga ganitong klaseng panahon. Kapag aakyat kayo dito sa Bud Bongao, eh mas piliin nyo po yung pahapon or yung pa-sunset. Medyo hihingalin talaga kayo dito pag aakyatin nyo tong Bud Bongao tapos pinagdadaanan natin. Yung tinatawag nila ditong hugot lane. May mga hugot dito katulad yan. Buti pa yung tour guide, kahit pagod na, <laughs> hindi ako iniwan. Ikaw, hindi naman kita pinagod, pero bakit mo ako binitawan? Grabe talaga itong mga hugot lane na to. At kung sakaling hingalin kayo at gusto nyo magpahinga, eh meron kayong mga waiting shed kung saan pwede kayo mag-rest stop, uminom ng tubig, magpahinga ng konti bago nyo ipagpatuloy. Katulad dito, medyo hinihingal tayo. Tuloy-tuloy kasi yung naging akyatan natin, siguro nakakakalahati na tayo. Malayo-layo pa yung tuktok dito mga kapo.
Nasa parte na tayo ng trail kung saan, tingnan nyo, ang tarik tapos paakyat pa tayo ng paakyat. four forty-five na, nag-start tayo ng four fifteen. Halos thirty minutes na tayong umaakyat. Halos lagpas na tayo ng kalahati. Tingnan nyo kung gaano kalalim yan. Tingnan nyo kung gaano katarik. Kita natin yung dalampasigan at kung saan tayo nag-jump off dun sa baba. <sighs> Buti na lang talaga eh, hindi ganun katirik yung araw at pahapon na. Kakaiba talaga yung tarik at hiingal kapag, kapag dadaanan nyo rin tong trail paakyat ng Bud Bongao dahil kita nyo ang lalim niya, no? Paahon yan hanggang dun sa pataas. Sa kahabaan ng trail na papunta dun sa mismong peak ng Bud Bongao, eh meron tayong madadaanan na kung saan ito yung tinatawag na pagbagot area. Makukuha nyo po itong mga tali na to na gagamitin natin dito sa pagbagot area. Wala naman pong bayad dito at itatali natin dito. Ang ginagawa ng mga bawat turista o mga residente dito sa mismong Bud Bongao, kapag nagawi dito sila sa may pagbagot area, eh magtatali sila nito at hihiling. So itong unang tali na po ito ay para sa aking pamilya. Itong tali naman po na nakikita nyo ay para po sa lahat ng mga nakakapanood. Nang sa ganoon ay pwede kayong maisama kahit man lang sa pamamagitan ng aking video, ay magkaroon kayo ng hiling para sa lahat po ng nakakapanood. At dahil natali na natin at nakahiling na po tayo, erekta na po tayo sa peak dahil ayan, wala nang five minutes, eh mararating na natin. Tara! Ito na yung huling pahingahan, tapos ilang sandali na lang, eh mararating na ulit natin yung pinaka-peak. Dito pa lang sa mismong kinalalagyan natin. Ayan, tignan nyo, saktong-sakto. Palubog yung araw, malamig yung hangin. Grabe. Ang sarap sa pakiramdam pagkatapos ng halos isang oras mula doon sa mismong baba. Eh parating na tayo, approaching na tayo sa mismong peak, mga kapo. Ito na yun. Sa wakas, hindi ko inaasahan na makakabalik tayo ng ganito kabilis. Ito na yung peak ng Bud Bongao.
Ito ang Bud Bongao na matatagpuan sa Bongao, Tawi-Tawi. Bud na ibig sabihin sa salitang Tausug ay bundok. Ito ay may taas na mahigit three hundred meters above sea level. Kaya naman, ito na ang highest point o pinakamataas na bundok sa buong mainland Tawi-Tawi. Sa taas nito na kung lalakarin mo mula sa ibaba ay aabot ng one thousand eight hundred ninety steps. Kaya sigurado akong tatagaktak ang pawis at hihingalin kayo ng sobra. Pinaniniwalaan din ito na ito ay isang sagradong bundok na kung saan marami na daw ang natupad ang kanilang mga hiling at gumaling sa mga karamdaman. At meron silang kasabihan dito na kapag nahirapan ka daw akyatin itong Bud Bongao ay marami ka daw kasalanan na dapat mo daw bawasan. Madalas itong bisitahin ng mga turista, mapa-Kristiyano man o Muslim, dahil hindi daw makukumpleto ang Tawi-Tawi experience mo kapag hindi mo daw naranasang akyatin ang pinaka-peak ng Bud Bongao.
Kaya naman pala marami nagsasabi sa atin na mas maganda umakyat dito pagkadapit hapon, lalong-lalo na mga oras na ito na palubog na yung araw, sunset na po yung mga oras na ito at yung hangin eh malamig din po. At uh, hindi ko inaasahan na makakabalik tayo ng ganito kabilis. Dalawang buwan lamang po yung pagitan mula nung una natin itong naakyat noong taong twenty twenty-four. At we are so blessed at nakatapak na ulit tayo sa pinakamataas o highest point sa buong mainland Tawi-Tawi. Ito na yun mga kapo, ito na yung tinatawag na Bud Bongao Peak. Ma'am, bakit kayo umakyat po sa Bud Bongao?
Yung mga kasama namin kasi yung iba hindi pa nakapunta dito. That's why pumunta kami para ma-experience nila kung gaano gaganda yung Bud Bongao.
Para sa inyo, anong best time na umakyat dito sa Bud Bongao?
Siguro mga ganitong time, maganda magpunta dito.
And also pag morning, no, yung umaga talaga, mga five or six, pwede siya. Kung gusto nyo i-try sa Bud Bongao, maganda po siya. Worth it po, magandang view, especially yung mga ganitong time. Like yung mga makikita mo talaga yung sunsets. Pwede nyo dalhin po dito yung mga barkada nyo, pamilya.
Hindi nga daw po makukumpleto yung pagbisita nyo dito sa Tawi-Tawi kapag hindi nyo pinagdaanan lahat ng hirap, lahat ng pagod, lahat ng hingal, lahat ng pawis, hanggang marating nyo po itong kinalalagyan natin na tinatawag na Bud Bongao. Itong mismong kinalalagyan po natin, yung highest point or pinakamataas na peak na pwede nyong akyatin kapag nandito kayo sa Tawi-Tawi.
Kita nyo naman siguro na pabalik-balik tayo dito sa mismong Tawi-Tawi at uh, kung sakaling nag-aalangan pa rin kayo, eh wala na po kayo dapat katakutan dito dahil safe na safe po dito sa Tawi-Tawi. At katulad ng hiling ko kanina dun sa may pagbagot area, isa sa mga hiling ko ay sana mawala na po yung stigma dahil malayong malayo po yung katotohanan kapag nandito na kayo sa Tawi-Tawi or kahit saang Muslim area. Napakasarap makisama, napakamababait na mga tao at ang sarap na mga pagkain. Mayaman sila sa kultura at tradisyon. Yun yung isa sa mga rason kung bakit pabalik-balik ako, lalong-lalo na dito sa Tawi-Tawi. Tignan nyo yung sunset mga kapo. At kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng travel adventure, ay baka naman po pwede ako makahingi ng isang subscribe mula po sa inyo. Napakalaking tulong po ng isang subscribe ninyo sa ating munting channel. At para lagi na rin po kayong updated kapag nag-post ako ng mga bagong adventure dito sa YouTube. At huwag po kayo mag-alala dahil hindi pa po dito nagtatapos sa Tawi-Tawi dahil marami pa po tayong pupuntahang lugar at mga malalayong probinsya para ipakita sa inyo na marami mga underrated na mga probinsya at lugar ang naghihintay lang na madiskubre katulad nitong Tawi-Tawi.